Pare, kumusta? Anong balita? Maiba naman tayo ng usapan, pare. Anong masasabi mo sa dating kay Tatay Digong at sa ngayong pangkasalukuyan kay Captain Barbell? Okay lang, okay lang pare. So, kumbaga pare, ang para sa akin lang, kumbaga yung past ano, kay Tatay Digong, natutuwa ako kasi yung mga maraming mga loko-loko, mga adik, nabawasan. Yung gulo sa lansangan, curfew wala masyado. Yung every agency ng ating gobyerno is nag-upgrade. Pangalawa, nawala na yung pagiging suplado at suplada. Nawala na rin yung tanimbala na ginagawa namin noon sa airport. So, medyo gumanda yung takbo ng ating pamahalaan kung panahon ni Tatay Digong. Kumbaga, medyo safe na, hindi tulad dati naalala ko sa mga area ng mga medyo urban area. So pag pumasok ka dyan, bukana pa lang may mga nagiinom, minsan pinatatagay ka. So medyo nahihiya ka magtagay dahil siyempre pakisama.
Hindi totoo yan.
So baka mapaaway ka kung hindi ka pag tumanggi ka. So yun ang nakakamiss doon. Medyo umangat-angat na sana. Medyo improve na yung ano. So pare, ikaw naman, ano masabi mo sa ngayon kay Captain Barbell ka, Captain Barbell mo pala? Eh pare, sa akin, maganda rin naman, nagugustuhan ko rin. Unang nagugustuhan ko doon pare, yung ano, yung mabilis yung progress, ika nga. Pag nagtanim ka, aanihin mo na kaagad. Kumbaga, pagtanim mo, anihin mo na. Tapos ang gustuhan ko pare, eh medyo bumaba, malaki binaba ng mga bigas natin. 25 pesos per kilo. Mantakay mo pare, isipin mo. Yun nga lang, yung 25 pesos pare, ikaw muna aani. Siyempre, kailangan mo rin magpagod, di ba? So, ikaw muna aani, tapos papagiling mo yun. Paglabas nung giniling na yun, 25 pesos yun para isang kilo. Lintik na yun. Ikaw na aani, ikaw pa mag-ano, tapos eh, 25 pesos, lokoy mo, lelong mo. Nako, hindi obra yan. Eh, talagang gano'n pare. Siyempre, iba yun noon, di ba ngayon? Mabilis ngayon, at ang mga dating mga, yung mga nagtatago nung araw, lumabas na sila ngayon. Free country tayo eh. Parang gano'n. Yung mga nagtatago nung araw, maraming ano, nananalo pa nga iba eh. Eh, yung nakagandahan ngayon pare, yung magkaiba noon sa dati. <laughs> Kaya, sinasabi ko sa iyo ngayon pare, Yung mga pagiging pilosopo mo, mas maganda ngayon, pumili na kayo ng nararapat, ika nga. <laughs> Eh, nasa atin din naman eh, ang mali. Pumipili tayo kasi naniniwala tayo doon sa mga troll na ang dami mga et cetera. So ngayon, ano nangyari? Ha? So ngayon, siguro naman ngayon eh, gising na kayo, mga kapatid. Alam nyo na. May mga isip kayo lahat, may isip kayo lahat, di ba? O, dito na lang, pare. Kaya kayo, mga bap, mga pag yan eh, nanalo na naman yung mga knockout. Tapos puputak-putak kayo dyan, mga tinamaan kayo ng magaling. Ewan ko lang. Ewan ko lang sa inyo, mga.